Nangyari?
Wala eh. Hindi ko lang eh. Bigla na lang eh.
Ha?
Bigla na lang namatay.
Noong gabing yon, habang kasagsagan ng malakas na ulan, mayroon tayong nadaanan na isang rider nagtutulak ng kanyang motor.
Nangyari?
Wala eh. Hindi ko lang eh. Bigla na lang eh.
Ha?
Bigla na lang namatay. Una, pumupugak-pugak na eh.
Baka basa.
Wala alam eh. Dadaan kong baha. Mababaw lang naman.
Saan ka pa ba niyan?
Indo pa.
Eh, malayo ah.
<laughs> Pero yung parking nga kasi namin. Maandar siya pero namamatay eh.
Hirap pa naman.
Ako sa gigila yung engine niya eh.
Anong link yan?
Ha?
Ano yan? Check engine?
O parang may, pag ganyan, engine, eh, may engine failure daw yun.
Oo.
Namamatay-matay eh. Gasolina naman.
Puno ng gasolina?
Ha?
Marami?
May ano pa, 3 bar pa.
Ang buksan.
Ha, boss?
Kailangan buksan siguro yung kanyan.
Kaya nga eh. Kasi ako pa rin ito. Biglang pumugak-pugak eh. Tapos biglang namatay na eh.
Drain mo kaya yung gasolina muna.
Ha?
Baka yung gasolina.
Papasukan?
I-drain. Kaso saan mga hirap kasi yung scooter eh, no?
Oo eh.
May drain yung gasolina. Pugak-pugak daw. Ano ba problema nito?
Pangit yung tunog eh.
Ha?
Pumangit yung tunog eh. Oh, nawawala yung ano.
Parang ano, basa.
Parang nabubulunan eh, no?
Oo. Ganyan din yun, no? Baka gasolina eh, naanuhan na tubigan.
Yeah. Hindi kaya sa filter?
Oo. Naanuhan niya ng tubig. Yung airbox niya,
Oo.
FI pala to, no?
Ha?
FI. Madrin sana yung gasolina.
Ngayon lang gabi eh. Ay, nung maghapon ako nagdadrive.
Na ano yan, na nakahigop ng hangin, na kwan, tubig. Nakahigop ng tubig. Yung airbox. Oh, FI ka to eh. Kasi to eh.
Ah, wala yung ano niya eh.
Ano, dali natin sa mekaniko.
Ano boss?
Itulak natin papuntang mekaniko. Aso, nasa Libis pa.
Kaya nga eh, layo.
Layo-layo din.
Tingnan ko muna rito sa ano, boss.
Ha?
Kakaliwa kasi ako dyan, pabono eh.
Oo, kaliwa ka na dito eh.
Tingnan ko yung pinapagawa ko dyan eh, baka maanuhan ko. Ayan, wala oh. Tumuloy-tuloy na.
Nakahigop lang yan. Sige, ano mo lang. Bumba mo nga.
Ayan, tumuloy-tuloy na.
Ayan na.
Kasi maghapon ko rin gamit eh, baka mamaya.
Naka ano lang ng tubig yan, yung airbox.
Ayan, tumuloy-tuloy na.
Ah, okay na.
Oo,
Naka ano lang yun, nabasa lang yung airbox nun.
ayan oh. Eh, walang ganyan kanina eh.
Okay na yan, okay na. Oo, okay na.
Bumibitaw agad eh.
Okay na. <laughs> Natakot. Natakot dalhin sa mekaniko.
Oo nga eh, inayaw ko pa eh.
Oo.
Eh, boss, saan ka ba niyan?
Pag ganun ako eh, Antipolo pa ako.
Salamat, boss.
Okay.
Dire-diretso, okay lang.
Ay sana, dire-diretso na. Unti-unti lang. Huwag mo nang sagarin. Okay. Natakot? Loko yun ah. Natakot sa dadalhin naming dalawa sa mekaniko. <laughs> Gumana na, yun oh.
A few minutes later.
Yung namatay ulit. <laughs> Pumugak.
Ah, bumitaw na naman.
Bumitaw ulit. Yun nga, sigurado may tubig yan.
Ay, hindi na makakalayo ng
Sige na, itulak na lang kita doon sa kanto. Sige, baba mo. Yan.
Wala lang, boss. Salamat, boss, ha.
Ah. Ah, sige, diyan ka lang. Pupunta kasi sa doon sa kabila eh. Diyan na lang.